Hello guys, for today's video, magluluto tayo ng ginisang bagoong. Ayan, napakasarap dito.
Patayin ko na lang ito, ma.
Madaming bago, madaming bawang at sili muna ang igisa bago natin igisa ang bagoong. Lalagay na natin yung ating alamang. Yun, napakasarap nito guys. Yan ang sausawan natin sa kare kare. Oh, sarap oh. Yan. Ah, mantika and butter. Gisa mo yung maraming bawang and sili, tapos yung alamang. Okay din yung alamang niya, oh, walang kulay. Guys, luto ng ating ah, bagoong na alamang, oh, di ba? Oh, looks so yummy. Ang ating finish na bagoong. Kulang na lang ito ng hilaw na mangga at saka singkamas. Oh my goodness. Ay, bawal to sa high blood, guys.
Nagawa ko ng chicken oil mo ganun.
Ito guys, aswete at mantika. Ito ang ating pampapula sa ating kare kare. Yan guys, oh. Ah, igisa muna natin ang aswete sa mantika para lumabas ang kanyang kulay. Guys, ang ating gulay, ah, sitaw, talong, at uh, pechay. Yan ang ating uh, kare kare natin ay baboy lang ang ating uh, halo niyan kasi wala tayong mabiling tuwalya at saka ano eh, yung oxtail ang masarap sana sa kare kare. Pero yan lang muna guys, ang ating sahog. Nakaready na ang ating bawang at sibuyas na ipanggisa natin sa ating baboy para magluto tayo ng kare kare.
Ito guys, Skippy, masarap din siya ihalo sa kare kare kasi creamy na ito ang ating Skippy Peanut Butter. Yummy para sa kare kare.
At uh, giniling na bigas. Siyempre yan ang pampalapot natin sa ating kare kare. Peanut butter at giniling na bigas.
Ayan na guys, lalagyan na natin ang ating mga gulay. Ayan na. Siyempre, hindi naman puro karne ang ating kainin. Kakain din tayo ng gulay. Ayan, may sitaw at talong. Ang ating uh, kare kare. Uh,
Ayan na guys, ang ating pechay.
Hindi konti lang po.
Yun, so creamy ang ating um, kare kare. Wow! Ito na yung ating lutong kare kare guys. Wow! So yummy. Under rice na naman tayo nito guys. Happy Saturday!